Introduction sa Karunungang Lihim.
Magandang araw sa inyong lahat. Ako si Maestro Verbo ng Karunungang Lihim.
Magandang araw sa lahat ng mga tagapanood at aking mga estudyante dito sa Karunungang Lihim ni Maestro Verbo. Marami ang mga estudyante o mga nanonood na dumadiretso sa pag-orasyon. Aking itinuro ang general round na debosyon. Huwag makakalimot na ang karunungang lihim ay hindi shortcut. Ang pag-aaral ng purong kanan na karunungan ng mga Verbo na aming lahi ay kailangan makalagpas sa mga matitinding mga pagsubok dahil tatandaan ninyo na kayo'y guguluhin ng mga kaliwa at tutuksuhin dahil ayaw nila na dumami ang mga taong nakakaalam at gagamit ng puti, purong kaalaman ng ating mahal na Diyos dahil dadami ang mga manggagamot, mga spirit warriors na kanilang makakalaban sa kombate espiritual at pagdating ng labanan ng mga puti at mga itim na nilalang ng demonyo. Ituturo ko ngayon ang mga pundasyon o basics ng karunungang lihim. Mga salitang simple sa may karanasan, ngunit kailangang i-define para maintindihan na mas maigi ng mga nag-aaral at baguhan upang hindi maligaw. Pagkatapos ng video na ito, ay panoorin nyo ang ginawa kong video matagal ng panahon. Ito'y mga 6 years ago na o 5 years ago. Ang title ng video ay Paano Magsimula sa Aral ng Karunungang Lihim at Mga Agimat o Anting Anting. Ang link ay makikita nyo sa description at ito'y lalabas sa screen ngayon.
Karunungang Lihim Introduction ni Maestro Verbo. Definisyon ng mga iba't ibang bagay sa spiritual. Poder o pagpopoder. Ito ay isang paraan upang magkaroon o makamit ang kapangyarihan at basbas, makapagpagana ng orasyon. Kung hindi ka nakakapagpoder at umuusal ka ng banal na orasyon, ay sa iyong pisikal na katawan babalik ang epekto nito. Delikadong gumamit ng orasyon, lalong-lalo na kung walang poder. Mag-iingat sa klase ng poder. Tatandaan na merong kanan at meron din namang kaliwang poder. Ang diablong poder ay nakakapinsala kapag ikay gumamit ng kapangyarihan ng demonyo. Ibig sabihin nito ay nakasanla na ang kaluluwa mo kay Satanas. Tandaan din na mas madaling mapagana ang mga kaliwang orasyon kaysa sa kanang klase ng orasyon na galing sa ating mahal na Diyos. Inuulit ko, dahil ang kanang orasyon o kaalaman o kapangyarihan, ika'y susubukan muna kung ika'y nararapat ba na magkaroon nito. Hindi kagaya ng mga itim ng itim na karunungan. Kailangan lamang ng demonyo na isanla mo ang kaluluwa mo kahit ika'y wala pang malay na ito'y ginagawa mo, ay mapagana mo ang orasyon na ito. Dahil ang demonyo ay mahilig sa mga bagay na mabilisan o instant. Yahweh o susi. Isa ito sa mga laman ng agimat. Uri ng orasyon na kung saan ay magagamit sa kagipitan. Ito na lamang ang uusalin sa kagipitan. Ngunit tatandaan na may mga klaseng malalakas na medalyon o agimat ang nagana ng automatic na walang susi o liyabe. Taladro, isang uri ng agimat na gawa sa tela. Marami ang mga katipunerong nagamit ng taladro at hanggang ngayon ay nakadisplay pa sa museum.
Retablo. Ito ay isang uri ng agimat na gawa sa papel. Medalyon. Isang agimat o anting-anting na naisusuot sa leeg. Pwedeng ilagay sa wallet, pwede rin isabit sa belt at nakadikit sa balat. Pwede rin ilagay sa kanang bulsa. Lana o healing oil. Ito'y gawa sa langis ng niyog at may iba't ibang sangkap na ginagawa ng agimatero o kaya'y manggagamot. Ito'y konsagrado at ginagamit na panggamutan. 7 Biyernes, kabuuan ng 49 na araw na magsisimula sa unang Biyernes ng buwan. Karaniwan ito sa pagpapakain ng orasyon sa agimat. Tigalpo, ang karunungan upang makasakit ng kapwa. Matatawag rin itong sumpa. Librito, ang maliit na libro o aklat na pinaglalagyan o sinusulatan ng mga orasyon, testamento, retablo, at iba pa. Ito ang spellbook o handbook ng mga manggagamot, albularyo, babaylan, pati na rin ang agimatero. Sa mga katanungan ng mga estudyante o mga tagapanood, ilagay lamang sa comment ang inyong mga tanong para aking masagot. Maraming salamat sa inyong lahat at pagpalain kayo ng ating mahal na Diyos. Hanggang sa muli, ako si Maestro Verbo ng Karunungang Lihim.
Pamilin. Ang kaalaman at mga orasyon na aking ibinabahagi ay nagmula pa sa aking lolo na lahi naming mga Verbo at mga ninunong Pilipino. Mahalin at pakaingatan ang mga kaalaman at orasyon na galing dito at huwag po gagamitin sa masama. Ang kapangyarihang nakapaloob dito ay lubhang mahiwaga at mabibisa. Gamitin sa kabutihan at pagganap ng kalooban ng ating mahal na Diyos. Ang mga nilalamang mga impormasyon dito o orasyon ay hindi biro at may mga batas na sinusunod. Ito ang mga sumusunod. Gamitin ang mga orasyon sa tamang pagkakataon lamang at sa tamang paggagamitan.
Huwag gagamitin ang mga orasyon dito sa mga walang kabuluhang bagay o para ipagyabang lamang. May mga bilin ang bawat orasyon. Tuparin ang mga bilin na ito upang magkamit ng bisa ang mga orasyong nabanggit. Gagamitin hanggang maaari sa paggawa ng mabuti ang nakasaad dito upang umani kayo ng magandang swerte, maayos na pamumuhay at buhay na may ligaya at kapayapaan. Kung ano ang itinanim ay siya ring aanihin. Maging malilimusin at magkaroon ng awa sa kapwa-tao. Huwag na huwag gagamitin ang mga orasyong lihim na aking itinuturo sa kalokohan dahil ang balik nito ay hindi lamang sa inyo. Mapapahamak kayo, pati na rin ang mga mahal ninyo sa buhay. Ang orasyong ito ay purong kanan at galing sa ating mahal na Diyos. Kaya ito'y sagrado at huwag na huwag gagamitin sa kasamaan. Huwag na huwag tayong maninira ng ibang tao. Tayo'y maging matulungin sa kapwa. Ituro ninyo ang ating YouTube channel sa mga taong mabubuti nang maparami natin ang mga tao na gagawa ng mabuti sa kapwa gamit ang mga karunungang lihim ng mga verbo.